Oh, alam mo ba kung anong oras na? Panahon ng katatakutan na nakakatakot talaga.
Makakakuha ako ng copyright strike.
Kamusta mga tol? Ano na, mga kaibigan? Sana ay nagkakaroon kayo ng kamangha-mangha, kahanga-hanga at magandang araw. Pare, naiisip mo ba kung bawat isa sa atin ay magkakaroon ng kamangha-mangha, kahanga-hanga, astig at magandang araw? Sinabi ko ba yon? Di ko alam. Pero ngayon, gagawa tayo ng astig na bagay. Mag-hydro dip ulit si kuya ninyo. Ngayon, kadalasan sa hydro dip, gusto mo ng malinis na puting sapatos. Pero hindi yan ang kaso ngayon. Hindi ko alam ang masasabi ko dito. Matagal ko nang pagmamay-ari ang mga Air Force One na ito. Ito ang mga ginagamit ko pang araw-araw yan. Parang sobrang gamit na to, parang may kalabasa pa. Kamakailan nagukit ako ng kalabasa. Gumawa ako ng sobrang astig na kalabasa at napapalayo na ako sa usapan. Pero ang ganda talaga at gustong-gusto ko ang Halloween. Hindi lang ako magha-hydro dip ng mga to sa video, ire-restore ko rin sila. Buhay pa ako, susubukan kong i-restore sila sa abot ng aking makakaya. Kaya tara, simulan na natin at gawing nakakatakot ito.
Medyo masama yan.
Ah, sige mga tol, natapos ko na ang sapatos. Sa tingin ko, maganda naman ang pagkakalinis ko sa mga to. Hindi sila mukhang bagong-bago, pero mas maganda na ang itsura nila ngayon kumpara nung parang basura pa sila. Ngayon, imbes i-hydro dip buong sapatos, tatapalan ko na lang ng tape ang Nike swoosh dito at yung isa pa. Huwag na tayong mag-aksaya ng oras, simulan na natin. Medyo kadiri sigurong nilalagay ko ito sa mukha ko. Oh. Ayokong buhatin si Jimmy ng tatlong oras ngayon. Hindi ako nagkaroon ng sapat na B-roll kagabi.
Uy mga pare, kamusta? Ako to, si Tatay. Hindi siya nagkaroon ng sapat na B-roll kasi siya, Jimmy. Kumusta na si Jimmy?
Uy, kumusta pare? Jimmy! Sandali, pinsan ba ni Jimmy yon?
Natapos ko na ang Nike Swoosh at sa tingin ko maganda ang gawa ko. Pangalawang beses ko na itong ginawa at maganda rin ang naging resulta ng una. Hinydro dip ko ang mga ito dito. Ito yung Adidas Cloud Forms. Ginawa ko silang Area fifty-one style. Nilagyan ko ng tape ang ilalim dito at sa tingin ko maayos ang gawa ko. Kung nagustuhan niyo pa ang video na ito, panoorin niyo rin yung ginawa ko gamit ito. Astig din yun. Natapos ko nang lagyan ng tape ito. Ngayon, pupunta ako sa tindahan para bumili ng spray paint. Para sa mga kulay ng Halloween, kukuha lang ako ng itim at orange. At ewan ko kung nakikita nyo to sa daliri ko. May band-aid ako dyan kasi may sugat ako. Sige mga pare, papasok na kami sa Ace. Ngayon, kukuha ako ng parang matte black na spray kasi ayokong maging makintab ito. Pakiramdam ko kasi hindi maganda ang makintab, pero ayan, nandito na tayo sa spray paint section. Gaya ng sinabi ko, ayoko ng makintabin. Gusto ko yung parang flat black lang. Maraming kulay ang pagpipilian. Pakiramdam ko dito sa itaas, itong pinakaunang hanay, yan talaga yung uh, hanay ni six nine. Ganyan niya inayos ang buhok niya. Sige mga tol, ang gagawin ko dito, kukunin ko yung gloss orange, tapos kukunin ko rin yung flat black. Bibilhin ko lang muna saglit itong mga gamit, tapos magkita-kita tayo ulit sa bahay. Oh, ayan, kakauwi lang namin sa bahay. Ngayon, may inayos ako kanina. Ayun si tatay. Kumusta ka, tay?
Kumusta? Ayos ka lang? Ito ang inihanda namin. Dalawang lalagyan para sa pag-hydro dip ng sapatos.
May tumatawag sa akin ngayon.
Kumusta ka ma? Pero ayun, ito yung setup dito.
Meron tayong magandang basurahan na may recycling bin sa ibabaw. Oh, oy, kumusta pare?
Gagawin ko.
Kumusta ka?
Huwag mong guluhin yung taong yon.
Bakit hindi?
Tinutahulan niya ako kanina.
Tinutahulan ka niya. Hi, kumusta ka? Hi, pare. Sige, alis na tayo. Kinuha ko na ang sapatos at ilalagay ko dito. Magbibihis na tayo, mga tol.
Tara, punuin natin ang timba ng tubig.
Kailangan ko nang umalis. Paano kaya hindi tamaan ng kamera? Ewan, kumusta ka?
Hindi ko alam kung bakit, pero laging naiihi ako kapag pinupuno ko to. Ah... Uh, sige, kakabalik ko lang nito pero sa tingin ko pwede pa itong ayusin. Natanggal lang yung parte.
Ilalagay ko lang ito at mag-i-spray ako pababa at sana...
Uy, balik na tayo sa negosyo, pare.
Yo. At ayan, may mga fingerprint ko pa. Kailangan ko pang ayusin yon. Huwag mo na lang pansinin. Yo, ang astig ng kinalabasan nito. Tignan mo kung gaano ito kaganda. Sobrang gusto ko talaga ito sa ngayon. Yo, astig talaga ito. Kuhanin na natin yung isa pang sapatos. Hindi ako magsisinungaling, astig silang tingnan sa recyclables na basurahan. Pwede tayong magpicture doon, pero kunin muna natin ang susunod na sapatos. Parang hindi interesado ang mga hype beast dito kasi hindi ko mabuksan ang mga ito. Uy. Ay, ang astig nito. Kailangan ko lang punasan yung fingerprints. Ang lupit at ang ganda talaga. Tingnan mo yung likod, ang daming nangyayari. Grabe ang lupit at ang ganda ng resulta ng mga to. Ang ganda ng kinalabasan ng mga to. Nag-ihi si Air Force One. Oy, kamusta, Brendan? Kumusta ka, bro?
Nandito si Brendan.
Ready ka na bang makita si Kanye? Kukuha lang ako ng insole. Tara. Ay, astig, yeah. Pati yung kabila, akala ko hindi magiging ganun kaganda, pero sobrang ganda talaga ng kinalabasan. Sige, ganito. Papatuyuin ko muna to at siguro bukas babalik ako. Tatanggalin ko yung tape, tapos gagawa ako ng konting customization dito. Gusto kong magmukhang off-white itong mga to. Sa tingin ko, astig gumawa ng off-white na Halloween Air Force One. Tatapusin na lahat at magkikita tayo bukas. Magandang umaga! Nagkaroon ako ng mahirap na gabi. Kahapon, pagkatapos kong tapusin yung sapatos, pumunta ako para panoorin si Jesus ay Hari. Mahaba rin kwento yan, pero nauwi ako sa pagpopost sa Instagram story ko. Kung sinusundan niyo ako doon.
Hindi yun ang dahilan kaya naging mahirap ang gabi ko. Nakatulog ako siguro mga alas dos ng madaling araw.
Natapos ko ang ilang pag-e-edit at nung nakatulog ako, ang sarap ng tulog ko. Ang sarap talaga ng tulog ko. Hanggang sa nagkaroon ako ng panaginip, nanaginip ako na sobrang dilim sa labas at tumatakbo ako. Sige, tumatakbo ako ng tumatakbo. And hindi ko alam kung bakit ako tumatakbo, pero tumatakbo ako. Tumatalon ako sa mga bakod, dumadaan ako sa ilalim ng mga palumpong. Talagang nagmamadali ako, sige. Sa likuran, naririnig natin ang koro ni Kanye na umaawit ng Hallelujah, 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 Hallelujah. Lumingon ako para makita ang tinatakbuhan ko, isang lalaking may hawak na spray paint.
Spray paint. Sinubukan ng lalaking ito na spray paint ang mga mata ko habang nakamaskarang nakakatawa na parang pang Halloween. Ayos ba? Mga anim or higit pang talampakan siya.
Ako, halos limang talampakan lang ang taas. Itong anim na talampakang si Mister Man ay hinahabol ako at sinusubukang i-spray paint ang mga mata ko.
Hindi ko alam bakit ko naiisip ito pero oo, sinubukan niyang i-spray paint yung mga mata ko. Hinabol niya ako, tinakel, at tinanggal ang takip na parang normal lang. Dapat alam ko na panaginip lang yon kasi alam mo ba kung gaano kahirap tanggalin yung mga takip. Tapos sinubukan niyang i-spray paint ang mga mata ko at pagkatapos nun, nagising akong umiiyak. Pero guys, tulad ng nakita ninyo, natapos din namin gawin yung sapatos. Sa tingin ko, ang ganda ng kinalabasan nito.
Ngayon ang gagawin ko, tatanggalin ko na yung tape dito at sana nakakasatisfy ito.
Yo, pero niya ngayon, tatalian ko na ito at gagamitin ko talaga ang mga sintas na nakuha ko sa Kicks Mini.
Marami silang magagandang gamit sa website pero pipiliin ko ang orange at itim na sintas.
Gagawin ko yung parang double lace at uh, kaya magkakaroon tayo ng apat na sintas sa mga tito. Ang astig talaga ng mga ito, parang custom off-white na sintas.
Sakto na ito, gawin na natin. Nailagay ko na ang isang sintas.
Ngayon, pwede ko na itong suotin pero masyadong maraming itim. Ayokong magsuot ng puro itim na Air Force One kahit na panahon ng katatakutan ngayon.
Dalawang oras ang lumipas.
Uy, may naisip akong magandang ideya.
Ganito ang gagawin ko. Sa pinakailalim, may maliit na guhit.
Kukunin ko ang pambura at buburahin ko lang yon.
Ilang sandali ang lumipas.
Grabe ang misyon, palpak ang misyon. Grabe, ang pangit nito.
Anong gagawin ko? Lumabas ako at tinangkang ayusin. Kita mo, hindi talaga maganda ang itsura.
Siguro hindi ko dapat ito ini-spray sa loob. Pero alam mo, bahala na. You only live once, mga...
Mga tol, tapos ko na yung sapatos. Bago ko ipakita, may sasabihin lang ako. Balikan nyo at mag-subscribe.
Ang galing natin ngayon, kaya gusto ko lang magpasalamat. Palagi ko namang sinasabi kung gaano kayo kahalaga sa akin.
Pero eto na. Ito na yung moment na hinihintay nyo. Tignan nyo to. Actually, alam nyo.
Bago ko ipakita sa inyo ang buong sapatos, kailangan pa nating magdagdag ng isang maliit na detalye.
Hindi ako magsisinungaling, tingin ko ang ganda ng nagawa ko sa sapatos na ito.
Yung kulay at lahat, sobrang paalala ng Philippine Air Forces pero mga tol, grabe.
Sa tingin ko, nabuhay ko talaga ulit ang mga to. Hindi ko naman pinupuri ang sarili ko, pero beep beep.
Pero mga tol, dito na matatapos ang video na to. Sana nag-enjoy kayo. Huwag niyong kalimutang pindutin ang subscribe button.
Ulit, maraming salamat sa suporta mga tol. Sana nag-enjoy kayo sa content. Pero ayun, hanggang dito na lang. Mahal ko kayo mga tol. Kita tayo sa next video. Paalam.